Yan, magandang tanghali po. Nandito si Ma'am Joy at saka si Sir Mar.
Medyo magulo po
Opo. Bibili raw ng, wow, salamat po sa inyong support. Bibili ng jacket.
Papasok na ako ha.
Nung last time na maulan, ay, Sir Mar, paano mainit na bibilhin mo pa rin?
Ha? Hindi ba, malapit na taglamig.
Ayan, salamat. Akala ko nga ika-cancel ninyo.
Ay, hindi.
Ay, hindi. Hindi ka cancel.
<laughs> Naiumpong ako'y nag-demo nung maulan ay sila'y tumawag agad at bibili daw.
Ay, Andres.
Napaka-supportive po. Kahit alam ko naman si Sir Mar, marami ng jacket, ay bumili pa rin.
Ay, marami akong jacket.
Kaya nga, <laughs> oh, ay, marami na pong jacket ito, pero bumili pa rin.
May 20 jacket ko.
Yan.
Ay, hindi tulo.
Aba, yan pala, dito akala ko idadala niyo sa Batangas po't kayo pa Batangas.
Ako Batangas sila.
<laughs> Oo, kaya dadaanan yung ano. Pasok po. Yan. Salamat sa pinya.
You're watching a panda too.
Kaliliit, pangit ang pinya ngayon.
A lion.
Gawa nga, kahit nagmahal din nga po lahat ng prutas, gulay, gawa ng tag-ulan.
Panda.
Maganda na ay project mo.
Aba. <laughs> Gagayahin ko yun sa inyo.
Ito. Ito, lagyan mo ng frame.
Aha, para matigas.
Doon sa loob. Oo.
Ah,
Gagayanin ko yun sa inyo yung magano na, yung
Ah, cladding, cladding.
Cladding.
ayan.
cladding.
Cladding ang tawag doon.
Magandang tingnan.
Cladding pala ang tawag doon, no?
Cladding. Pero ano?
Ay, si Sir Mar ay architect by ano dati.
Bakit ito lagyan mo?
Yes.
So, may inspection siya.
By profession, ayan po yung architect.
Civil, civil.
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 Ah, civil pala.
Civil engineer na ko.
Kakadesign niya ng tulay.
Nung ginagawa kayo, sabi na ko mali.
<laughs> Yan po yung...
Namin inabot, hindi namin inabot si Mahal.
Ha? Ayun sinasabi.
Opo, ay umuwi po agad.
Where's Bobby? Where's Bobby?
Mami, gusto mo papiliin mo, Sir Mar?
Sleeping.
Ay, yan na lang maganda.
Gusto niyo pong sukatin yung isa?
Ere navy blue.
Aha.
Isukat, magsukat ka na.
Ito muna sukatin niyo ah. Yung ganito ah.
Sir, eh, ang dami niya nabiling jacket. Eh, sabi ko, naku, iwanan.
May 20 nga ang jacket ko.
Ah, dami.
Iwanan mo na.
Sabi ko nga, Mami, marami ng jacket. Sabi ko, baka ipakancel na ni Sir Mar. Hindi naman niya kailangan.
Then,
Pero talagang full support sa ating business.
Yes, ito pwedeng tanggalin.
Abay, itong mga ito, eh, ano, yan eh,
Yan.
malaki.
Iyan po ay waterproof lang. Ito yung water resistant.
waterproof.
Yung isa, yung naka-box.
Parang kapote ito, ano.
Aha.
Opo, parang kapote.
Tingnan ko nga daw.
Itong waterproof.
Pero ang maganda dito kasi, hindi siya mukhang kapote.
Ay,
Parang pang ano to.
continuous sleeve pala naman.
Opo.
Parang mas maganda iyon.
Pwede na ito. Pwede na.
Ay, kaya nga sabi ko, sukatin ninyo.
Yun na, yun na.
Ari, isa po.
Pare naman pala ay pwede rin yun.
Ah. Katulad din po nung sa akin, orange yung loob.
Pero pala walang lining.
Opo, walang lining.
Pwede na rin maganda.
Ayan, meron.
Mayroon. Ito yung gamit namin.
Yan. Ay, yung isa, sukatin mo rin muna. At libre naman ang sukat.
Hindi na, hindi na. Hindi na.
Libre sukat daw.
Hindi na, mainit.
Oh, libre po ang sukat.
<laughs>
<laughs> Ito yung maginhawa, ito.
Walang lining siya.
Ah.
Wala po.
Ay, yun na, yun na lang.
Ito na lang.
Tama nga, pag di na nakaupo kita TV.
Ah, yes. Opo.
Napanood ko kay Mark, umalis na.
<laughs> Nakatagilid sila po eh, no? Nanonood, nakaganyan eh. Oh. Yan.
Ayun, Bobby.
Nandito na. Hingin natin ang suka. Yan.
Magkano rin?
<laughs> Mami, ito daw.
Ito po ay 550.
Yan po, paalis na si Sir Mar at saka si Ma'am Joy.
Bye-bye!
Salamat po sa inyong suporta sa aming <laughs> munting tindahan.
No problem. Kayo pa.
<laughs> Kahit marami, kahit hindi na kailangan at mainit na, eh, binili pa rin ni Sir Mar yung jacket. Yan, ingat po kayo.
Kuminsan eh, minsan mapapasukan ko yung isang kwarto eh ano. Doon sa kama, lahat eh.
<laughs>
Ang dami ka ng, ang daming jacket nakalagay din eh.
Jacket.
Nagkakasuot ng isa, kuminsan pag hindi nandito, nasa kama.
Apa, ingat po. Atras na lang po kayo doon na. At dito yung maraming sasakyan na.
Ang hirap nga din. Sige na, bye!
Aha. Apo, apo, salamat po. Po, umalis na si na Ma'am Joy at saka si Sir Mar. Talagang wala pala silang ibang lakad. Dito lang sila sa pagbili ng jacket at naghatid ng pinya. Yan, salamat po. Ingat. Opo. Yes. <laughs>
Si Daddy po ay nagbalat agad itong pinya na galing po ito kina Sir Mar at Ma'am Joy.
Excited ako.
Salamat po.
At hindi pa ako nagtatrabaho, Mami. <laughs> Mamaya pa, after lunch.
Nagpaalam naman po si Daddy sa akin. Sabi niya medyo napagod, may pagod pa daw siyang nararamdaman.
<laughs>
Kaya sabi ko, pahinga siya na half day ngayon and after lunch ay trabaho ulit.
Mami, napapagod ako pag walang materials.
<laughs>
Oh, salamat! May isa pa.
So si Daddy po ay hinahati na itong pinya. Ako po ay nagluto ng pansit. Yun po ang aming lunch. Favorite ni Andres.
Dami na kain ni Ehe.
Oo. Favorite po ni Andres ang pansit.
Yes. Oh, kuha na Mami.
Yun na.
Oh.
Wow, sarap. Oh, sarap ito. Want to try, Andres? Oh, try.
What is this?
Pineapple.
It's a pineapple.
Naibahan pa siya. Mmm.
Mommy eat.
Harap.
Mommy eat.
Mmm.
Mommy eat.
Salamat po.
Eat pineapple.
Mm.
Eat.
Ito pong aming panghimagas.
Mommy, Jimmy. Mommy, Jimmy.
Okay.
Na.
Hawaii mo na. Sarap po. Salamat.
Napasama yung ibutod mo.
Meron pang isa.
Mommy, this one I eat.
Yes, it's yours.
Yeah, it's yours, ayi.
<laughs> Kailangan niya pang magpaalam, Mami. Bago siya.
Yun po maganda kay Andres. Bago siya kumuha ng isang bagay. O pag may nagbibigay sa kanya, titingin muna siya sa akin at o di kaya may gusto siya. Mommy, this one, ay.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
So, yun po. Tapos na tayong mag-lunch at work na uli.
Po guys, ang bigat pala nito, mami. Hindi ko rin alam kung babaon dito yung aking ano, yung aking lagari. Ito po ang gagawin nating shelves. Nakabigat, aba. Ito po yung aming TV, yung patungan. Bali, ito pag nilagay ko doon ay nasa 40 cm. Ganito po ah. Hanggang dito. Ay parang masyado akong nalalakihan. Kaya ang gagawin ko ay mga 30 lang po. Yung shelves natin dito ay gagawin kong 30 cm lang. Mga 1 feet yan. 1 feet. Yan. Tapos ito putulan ko na lang. I-repair ko. Masyado siyang malaki. Masyadong mataba. Ayan po. 1 feet. 1 feet, 1 feet na lang ang ating sukat. Ayan. Para ayan po, 1 feet. Mahangin pa rin po. Ayan. Ito yung magiging lapad ng ating cabinet. <laughs> O, doon ka lang. Yes, dito ka lang sa mami. Andun po si mami, saka si Bobby. Ayan. <laughs> Okay, doon ka na sa mami. At ako'y busy na dito. Po, naguhitan ko na. 1 feet. Ang lapad po nito. Bali, dalawa nito. Isa pa. Ah, kulang pa pala yung aking pang-surak. <laughs> Kukulangin pa. So, okay. Ready to go. Papasok na po si na Mami Janet at malikabok yung makapal, no? Marami siyang kusot. Okay, pasok na kayo guys. At yung makapal ay makusot.
Medyo mas mahirap po itong makapal. Kusa siya talagang lumiliko kahit may guide. Oh. Lumayo na sa aking guhit. Doon ko kaya sisimulan sa kabila. Doon ko po sisimulan sa kabila, pasalubong. Gawa ng yung parang sinasalubong ko yung daloy ng ano, ng plywood ng pagkakagawa nila. Kaya nahirapan yung machine. Ramdam ko nahirap. So doon ako manggagaling pag ganito. Mas madali po talaga pagpaputol. Pero kapag kapasuson, kahit sa plywood, hirap din ito ah. Doon ko sisimulan sa kabila guys. Meron talagang matigas guys. Malambot doon na pagdating dito. Lumiko na naman oh. Ang layo. Ang layo po. Mahina yung ano, hindi kaya yung makina. Ayan po guys. Ano kaya ang technique sa ganito? Ayan oh. Bali, kakataming ko pa yan para luminis. Alon-alon. Ayan po. Pangit. Tinanggal ko po ito ah. Pagka merong guide say parang lumalaban. Kaya tinanggal ko. Para naigaganong-ganong ko. Kapag ka po meron ito, maganda siya. Kaso parang lumalaban siya. Ito, pinakamahirap i-cut guys.
Ano kaya ang technique sa ganito? Kala ko pa naman madali lang ang ano, shelves, madali lang gawin. Dahil ito po ay walang masyadong ukit-ukit. Square lang. Papahirapan pala ako nito ah. <laughs> Kung paano ko ito papantayin pa. So ito na lang din po ang aking ipinang ano, pinang guide para <clears throat> maguhitan ko na. Yan. Hindi naman ito masasayang. Kaso ano lang ako, natatagalan, doble-doble trabaho. Ayan po, ito naman ang aking ikakat. Sana ay matuwid ko, pero hindi ko nalalagyan ng guide. Masama po itong aking guide ah. Sumusuksok sa ilalim, pag minsan naman umiibabaw. Pahinga po muna ako dito. Sina Janet ay nasa taas na at pinapatulog na si Andres saka si Bobby. Nakaka-frustrate kapag ka ganun. Ayan po, nakapagpahinga na ako. <laughs> Nag-relax ng kaunti, huminga. At ito hindi ko nalalagyan ng guide. Bali, dadahan-dahanin ko na lang. Ang problema kasi hindi ko nakikita yung guhit. Ayan. Pwede na to. Mas okay pa yung walang ano eh, walang guide. Kunti lang ang ano ko, re-repairin ko. Itong kanina, grabe. Ayos. Meron po siyang ano, meron siyang malambot na part. Meron namang napakatigas na part.
Mayroong part na grabe, napakatigas. Meron namang malambot, dire-diretso lang. Ito po, tsatsagain kong ikat konti-unti. Yun naman ay pag napalalimuan ay masilya lang yan. Natatapalan natin. Pero ito ay nakabukol talaga. Try natin tanggalin guys. Po, unti-unti lang. Mahirap at umuusog. Tama, may nag-comment ay kailangan ko ng clamp. Dapat nakaklamp ito aking mga kahoy at nang hindi pa galaw-galaw. Ayan. Hindi pa naman pantay itong aking mga patungan. Ayan po, napantay ko itong isa. Kunti na lang. Ayan. Medyo okay. Ito na lang, lumalim kasi dito eh. Nabawasan ko rin yan. Ayan na po guys, medyo gumanda ng tingnan. Nagawan ko ng paraan. At grabe, nakaka-addict ang amoy ng kahoy. Bango. <coughs> May napanood po ako, ang pinangkakat nila ay bilog. Circular itong blade. Yun talaga siguro yung mga pangmalaki ang heavy duty. Pag ganito po ay hirap siya. Hirap siya sa ganito. Pero since na DIY lang naman ako, at ako hindi pa nangungontrata, unless na may magpapagawa po sa akin, talaga mapipilitan akong bumili ng mga ganong machine. Pero ito po ay DIY lang. At ang project ko ay dito lang sa bahay namin. Kaya tiyaga-tiyaga muna dito. So ayan na po. <laughs> Okay na. Saka ang ginagawa ko po dito ay pinapapahinga ko rin siya. Hindi po tuloy-tuloy. Pinapapahinga ko at sobrang init na po. Ay may mga nababasa ako na comment na kapag ka sobrang init na ay ano na po siya, tumitigil. Ayan. Ayos, pantay naman si laki.
Ayan po, sinlaki naman. Ayan. Ayos. Bigat. Kabigat po nito. Ayan po, bali puputulan ko. At hindi kasya yung height. Ito po ay sagad na. Pag pinutol ko ito, ay sagad na siya from the floor hanggang sa ceiling. Wala nang awang-awang. Sinagad ko na po. Ayan. Putulin natin ito ah. Ayos guys, mas maganda pag ganito. Paputol. Madali. Pero pagka yung pasusun, lumalaban ng kahoy. So ayan po. Bubuhatin ko doon yung isa at aking isusukat. Sukat natin tong isa. Ayan po. Ah, diretsuhan na yan guys. Ayan, dalawa. Dito yung isa. Ah, tingnan mo, masyado pa palang maano yung 1 feet. Masyado pang malalim. Dapat mga hanggang dito lang. Pero okay na rin. Ito po yung isa ah. Ba. Saktong-sakto pala yung putol ko. Muntik pang hindi magkasya. Di baling next time dapat mas maluwag ng kaunti. Kunin ko po yung isa para ma-imagine ko. Ayan po guys. Ayan, nakasandal lang yan. Ayos, tapos dito yung ito po ah. Itong rack na ito. Lilipat ko doon. Bali, ito pong rack na ito, mas malapad. Mas malalim. Kapag susundin ko iyon, baka yung hanggang dito pa. Lampas. Kaya binawasan ko po. Kaya iyon ay puputulan ko pa rin. I-repair ko. Maganda sana kapantay lang siya nito.
Gawa ng pag yun po yung susundin ko, masyado nang kakain ng space dito ah. Yan, ito po ay 1 feet lang ang aking ginawa. Yan, ganyan. Tapos ang ikakat ko na lang po ay yung panlagay dito ah. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim po. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim po guys, hahatiin ko siya sa anim. Yan. Okay, okay naman pag nakaupo dito. Yan, okay naman po pag nakaupo dito. Yan. Ayos. Mahirap. Feeling ko mas mahihirapan ako doon <laughs> sa paggawa ko ng aking shoe rack. So ito muna ang ating ikakabit guys. Yan. Thank you Lord. Paunti-unti lang. Unti-unti lang tayo. Grabe. Ang dami kong tatrabahuhin. Pahinga po muna uli ako. At nandito si Bobby bumaba. <laughs> Kit-kit naman this boy. Tulog na raw ang Kuya Ayi. Ay pagka po tulog na yung isa, ay binababa niya si Bobby pagkagising. At ito po yung nambubuli. Dadagan-daganon. Lahat po ginagawa nito kay Ayi. Nainis po si Ayi nagigising. Kaya kailangan pagtulog na yung isa ay paghiwalayin. Okay lang pag ito po ang tulog. At si Ayi ay siyempre nauutusan na. Nasasabihan na na huwag makulit, huwag daganan. Pero pagka si Ayi po ang tulog at ito ang gising, abay yan po'y nanggigising ito. <laughs> Bobby cute! Bobby, nambubuli ka nga at ikaw ay bunso. Ha? Ayan guys, at hapon na po. Tulog na uli si Bobby sa taas. At ako'y nag-charge lang din ng cellphone kapag pahinga rin. So bali nagguhit na po ako. Yan, ito yung ating mga magiging loob sa loob. Ito yung sa taas, ito yung sa baba. Yan. So maraming cut. 1, 2, 3, 4. So yun po, magkakat na ako. At bukas ko na sila lilinisin. At ako po bibili pa ng liha. Yan, makabili ng liha para malinis tong mga ganito ah. Okay.
Medyo humihina na po ito ah. Pinapalamig ko muna at uminit. Ayan. Ito po yung ating mga ilalagay sa gitna. Hiwa-hiwaso. Pero ililihahin ko na lang, pakikinisin. Ayan. Kailangan po pinapalamig ng kaunti. At maya-maya uli. Ito na lang naman ah. Oh. Kunting-kunti na lang po. Pero humihina na siya. Akala ko nung una, tumalab yung talim. Yan, dalawang beses ako nagpalit. Pero ganun pa rin kahit palitan ko. Parang humina po ito ah. Ay, may nagko-comment na kapag ka daw nanginit ay nasisira. Kaya pinapahinga ko muna. Baka masira na, hindi pa ako tapos. Ayan guys, 5:30 PM na po. Ayan. Magliligpit sana ako ng gamit ay naalala ko hindi pa pala ako tapos. So, tatapusin ko na muna ito ah, bago natin ligpitin. Ayan po, okay na. Thank you Lord at hindi nasira ito, hindi bumigay. <laughs> Ayan. At ngayon naman ay magliligpit na ako. Bukas na uli. Bali, bibili ako ng liha at akin pong paglilihahin ito ah. Ito mga dugtungan. Tapos bibili rin ako ng maganda po dito ay screw. Hindi pwede ang pakot, dumudulas laang tapos ay pandikit, may dikit sa gitna. So yun guys, continuous pa rin ang ating project. Sina Mami Janet po ay nasa taas pa rin. Ay mag-aalas 6 na, 5:30 PM na po ngayon. Nasa taas pa yung dalawang bata. Ayan, ligpit na muna ako.
Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility value others above yourselves. Philippians 2:3 NIV.